Anak, ang mabait na bata, minamahal ng masa. Tatanda mo yun, ha?
Astig talaga si Erpat.
Joe, manda ka, Joe. Pag inabot kita, susumbagin kita!
O, pare, mauna na ako.
O sige.
Naasa ako usapan natin.
Okay.
Ako'y...
Siya ba?
Oo.
Wala, wala.
Sit down.
Ma'am, unfair ho yata yun. Wala naman akong ginagawang kasalanan, ha? Ngayon lang naman ako na late. Bakit niyo naman ako tinanggal sa trabaho?
I'm sorry. Sumusunod lamang tayo sa patakaran.
Brother Jesus, pasensya na po kayo. Problema eh. Alam niyo naman, kayo lang ang kakampi ko. Masaya na po sana ako. Ibinalik niyo sa akin ang aking anak. Pero, inalisan niyo naman po ako ng trabaho. Paano ko na po siya bubuhayin? Paano ko siya palalakihin at bibigyan ng magandang kinabukasan? Alam ko na. Siguro, Brother Jesus, tinitingnan niyo kung hanggang saan ang kapit ko sa inyo. Hinding-hindi po ako bibitaw sa inyo. Ngayon pa, nakilala ko na po kayo.
Oh, ano nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak?
Malungkot po kasi kayo eh. Dahil wala na po kayong trabaho.
Huwag mo isipin yon. Malakas tayo sa taas. Hindi tayo pababayaan nun. Makakahanap din ako ng trabaho.
Pero tay, may suggestion po ako sa inyo. Pero wag po kayong magagalit.
Ano yun?
Mabuti pa po kasi doon muna ako sa lola at lolo ko eh. Naawa na po kasi ako sa inyo eh.
Hindi pwede. Don't try me. Huwag mo akong susubukan. Nobody and nobody can clip my powers in my house.
Narinig ko na yan eh. Wala ka namang originality eh.
Ikaw naman, binubuko mo pa ako. Pero alam mo, anak, someday, somehow,
Hmm? Hmm?
I will success.
Hmm? Pero tay, bakit ayaw niyo pa rin akong payagan kila Lola?
Alam mo, anak, alam ko, lahat ng kasaganahan, matitikman mo sa lola mo. Lahat ng gusto mo, masusunod. Kasi mayaman sila. Mahirap lang tayo. Pero yun nga ayoko eh. Na lumaki ka sa layaw. Isipin mo yung ibang batang ganun. Lumalaking matitigas ang ulo. <laughs> Sinisikap ko naman yung bigay sa'yo lahat. Pinupunan ko naman yung pagkukulang ko sa'yo. Pinubusog naman kita sa pagmamahal. Anak, ang mabait na bata, minamahal ng masa. Tatanda mo yun, ha?
Astig talaga si Erpat.